Ay kami.
Dalawa libo,
Seven, go!
seven.
diferensya.
Pare, ayaw mo bumili ng baka, maganda.
Yan.
Pagpalagpas sa madali na gising ka na. Pagpalagpas sa madali na gising ka na, sigurado.
Kataba eh, kaya yung baka.
Ay ibig na, ay daig pang, parang naka-aircon dyan na.
Pag hindi na sa parang ito.
Ayaw mo? Ay siya, maghanap ka ng ganito klase kung makukuha mo ng gayaw yan.
Tayo, nabili niyo na po. Nabili na. Magkano rin po nakuha?
Sinta.
seventy-two na po dalawa. Ay, isa lang po. Ay, sixty.
sixty, twenty-four.
sixty tsaka po. twenty-four. Mga pangalaga pa po. Pangalaga, alagain. sixty at uh, twenty-four daw yung isa, yung Tagalog na baka. Mga pangalaga. Nabili na ni tatay. Ayan. Ano, magandang umaga mga Talongs T V. Alas nuwebe na ng umaga. Tingnan niyo po na parami po po mga pinibenta mga bakang torete dito. Napakapal ng mga baka.
Mahina ang timbang ng baka pag ang pagkain talaw.
Ayan si boss. Patumal.
Pero magandang lalaki si Talong Steve.
Patumal daw ang bentahan ng baka ngayon.
Pati yung patumal.
Oo, uh, yan si na boss.
Lugi, balik.
Ito marami pong balik. Mga balik yung mga ano niyo, no?
Ay, dalawang balik.
May dalawang balik daw. Oo. Kaya tayo mag-update ulit ang mga presyo ng mga bakang torete dito. Ah, uh, pangalaga at mga pangkatay. Kaya samahan niyo sa ating video. Ngayon pala ay May thirty, twenty twenty-five. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Yun, may baka si boss dito ng ano, Indo Brahman. Torete pa lang ito, no? Magkano ang presyo?
sixty-two.
sixty-two thousand. Pang Junior Bull, sixty-two thousand asking price sa baka ito binibenta pa. Yan, may mga baka si boss dito. Mga Indo Brahman, sila boss. Uh, tatawaran pala sila. <laughs> Ayan. Nagbibilihan.
Ito na naman kami kay Talong.
Ayan. Binibili sa'yo, boss? Binibili?
Diferensya apat na libo dito.
Apat na libo.
Binibigay ko ng fifty-nine.
fifty-nine.
Oo.
Ang maganda pala to.
fifty-five ang tawag.
Guwapo naman pala ito, eh. fifty-nine daw, uh, fifty-five ang tawad.
Poster, poster.
Ayan, oh. Ah. Ganda naman ang bakang ito.
Hingi na namin na rin pare, sa iba ka na bumawi.
Ayun daw.
Pare, lugi ako din eh. Lugi ako din eh.
Lugi daw.
Hingi na namin pare, sa, sa iba ka na bumawi.
Pare, tablahan lang sa magbibigay ko sa inyo.
Mga kaibigan ko.
Pare, tablahan ako sa magbibigay sa inyo. May kita ko isang libo. Pare, pasensya muna. Oo. Ang diferensya di apat na libo.
Ayaw pa.
Pare, ikaw eh, pare, makabili ng baka. Sumitali mo na ako. Ang dokumento niya, aray.
Ay, pag nagdagdag na mamumura pa ng Yan na.
Ay. Ay, sabi ko, galunggong.
Mm.
Doon lang.
Pamumura na pag nagdagdag pa.
Pare, Lemery, Batangas. Hindi Padre Garcia, Lemery, Batangas. Oo. Ay.
Ah. Apat na libo ang diferensya.
Mamaya, makapanood ka na naman.
Aray.
fifty-nine ang hinihingi, fifty-five ang tawad. Tingnan natin.
Ito naman ni parang Boyet, eh, fifty-nine.
Pa nagkakasundo.
Hindi pa, hindi pa. Five na.
Kaya kay Talong, naka-vlogger tayo.
Ala, ay, yan ay kaya nga eh. Ay kami.
Five seven, go!
Dalawa na yung mga diferensya.
Seven.
Pare, ayaw mo bumili ng baka, maganda.
Yeah.
Pagpalagpas na madali araw, gising ka na.
Ibig.
Pagpalagpas na madali araw, gising ka na, sigurado.
Ay ibig na ay.
Katabay, kaya yung baka.
Daig pang parang naka-aircon dyan ano.
Pag hindi na sa parang
Magigising pag nayapakan.
Oo.
Ang lakas. Number five eh.
Ina.
Kutsahan ng hangin na, nga nga nga.
Ay, siya nga ano. <laughs>
Malakasan na.
Para hindi.
Putang ina.
Kutsahan ng hangin.
Yan yata bluer na eh.
Hmm.
Buwan.
Dadalawan libo ng diferensya.
Wala busay sa fifty-five.
fifty-five lang daw talaga.
Talaga nga ako susuko sa iyo.
Ayan. Ito yung ating mga ito yung itsura niya.
At artista na naman kami kay Talong.
Artista, hindi mo nagkabili ako.
<laughs>
Malapit na.
O, konti na, konti na. Baka hatiin na.
Hindi yan.
Baka hatiin na.
At kami followers. Aba, followers!
Ayan. Hindi pa nagkakasundo dito sa baka.
Ano pare, tapos na tayo.
Tapos na daw. Ayos na. Hindi na nagkasundo. Dalawang libo diferensya. Ayan. Kanina pa naman doon nagtatawaran. Sing. Sa Manila. Shoutout kay La Boss.
Followers ng mga Laguna at Tanawan na hindi.
Tanawan daw. Shoutout kila Bossing. Taga Tanawan po kayo.
Tanawan.
Ayan.
Aring mga kasama ko yung Calamba.
Calamba. Ayan. Nakabili na kayo, di pa? Hindi pa.
Ayan.
Ah.
Mga mga kursundahan namin rin dalawa nga. Shout out po sa mga taga Calamba.
Ah. Shoutout sa mga taga Calamba, mga subscriber natin.
Ayos na eh.
Ano mo lang ito? Pampigil ko lang sa mga tropa ng limandaan piso niyo.
Sa susunod ay kami.
Pare.
Ayos na rin.
Pare, siya tayo.
Dito na.
Ayan, fifty-six na. Nagkasundo din na. <laughs> Kasundo din sa baka ito, fifty-six. Si boss na nagpalamang. Sa lubong sa... Ayan, nabili na bossing.
Magiging sariyaya kiso na rin.
Ayan, naibigay din ni boss. fifty-six thousand, nabili na itong baka ito. Quality naman pagkabaka niya. Pamaypay ang tenga. Sila ate pala nakabili ng bakang yung video natin. Yan, shoutout sa kanila. Mga taga Sariaya. Sariaya. Saan pa kayo Sariaya?
Sa Buli.
Sa Bulit. Ayan, sila sir. Sa Castañas. Ayan, sila sir. Sir pala yung pinagtatawad dito mga kasama. Binayaran na ng fifty-six thousand. Ah, uh, ayan si boss. Sila pala may-ari ng baka. Kung bagay pinagtawad na kayo ng mga kasama nyo.
Asawa ko rin.
Opo, yung kanyang mga tumawad. Pinag pinatulungan lang kayo tumawad sa baka. Ayan.
Yan, may marami mga baka sila bossing dito ng mga pambenta. Ikutan natin. Mga balagbagin. Ito pala ang boss. Big boss, magkano mga baka mo ganito kalalaki?
Mahigit na po sixty-five konti.
May kita sixty-five na ito, patong sa sixty-five. Ayan.
Ito lang konti sixty-five yan.
Pat yung bang medyo maliit-liit. Para dal.
Itong fifty lang.
Patong fifty natin. Ito, ay, uh, ito naman ay patong sa fifty daw ito, mga medyo maliliit. Yan. Mga balagbagin, mga baka pampatining, binibenta pa. Yun may uh, dalawang baka si boss dito binibenta, mga Indo-Brahman ng lahi. Magkano pang presyo ng baka niyo?
one twenty ang dalawa.
one hundred twenty thousand ang dalawa. Yan. Mga Indo-Brahman ng lahi. Mga bakang Calatagan. Anong lahi nito po? Ang lahi? Hindi po anong lahi niya? Anong lahi? Brahman. Mga Brahman daw ito ang lahi nito. Yan, binibenta pa. Mga bata pa. Good morning mga Talongs T V. Padre Garcia live sa Auction Market. Araw ng Biyernes, huling araw ng Mayo, May thirty, twenty twenty-five. Naparami na ito pang para ng baka dito ngayon. Yan po. May uh, binibenta si boss dito ng dalawang uh, toreteng baka.
May gitna tika forty ito.
May gitna kwarto. Magaganda mga baka niya, no? Mga Brahma, ano no? Lahi ng Brahma na. Magaganda katawan niyo. Yan, no? May kita taga forty lang daw ito. Yan. Mga torete baka binibenta ni Bossing. Magaganda naman siya. Saan galing ito? Quezon? Quezon. Yung mga bakang Quezon. Binibenta pa. Ayun. Naalok na ni Bossing.
Iya. J R na nakatatak pareho eh.
Dalawang daan piso po magkakaintindihan sila. Pare, lasa mo na loob mo. Para lang kayo bumili sa okay, kunin mo na.
Hindi pa naman tayo sa sabi. Ang puyo na naririnig sa una, wala sa akin eh. Marendra eh. Hindi yan na isa.
Hindi, tatay, hindi naman, hindi naman, sinabi ko naman kay Parele, kung aring isasama. Hindi, hindi rin, hindi rin makakasama.
Kaya sabi ko sa iyo, sumunod ka doon, madadagdag.
Kala ko yung dalawa ang isa.
Hindi, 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 aray.
Kaya, kaya nga, kaya narinig sa una,
Hindi, tatay, makinig kayo. Hindi naman ako basta sa tao.
hindi pa rin naman tayo sundo.
Sabi ko kay Parele, kung maaari sa sa singko singko, hindi ko naman, hindi ko
one hundred five daw. Dalawa.
Eh, parang kala ko naman yun.
Ayun na lang, gawin mo. Ayun na lang yung dalawang yun.
one hundred five daw binibigay itong dalawang baka. one hundred five.
fifty-five daw.
Boss, sa limang po. Boss, sa limang po, boss.
Marami nakapabawas yan. Ikaw, hindi mo tawad dyan, may kalahati ng milyo.
Ay, kung nga, boss, ay naroon na ako na. Pero lang, sayang ko siya ni...
Sige, madali ako din eh. fifty-two, binawasan ko ng tatlong libo. Yung sagad niya. Yung sagad na sagad.
Bawas sa limang.
Ito kuya. Wala kayong masasabi sa baka. Kung sa kalata yun yan, wala ka butas-butas. Kaya niya, magkano sa sagad niya?
Kano kayo na? Ito?
Tanawan! Tanawan!
Yeah, tapos driver!
Bawas sa lima po ang tawad.
Boss, maghatid ka tanawan!
Ito tinatawaran. Bawas sa lima po. Pinig fifty-two binibigay. Torete baka.
Tingnan niyo naman, kuya.
forty-five.
Siya lang tumawad, siya mag-aalaga eh. Meron pa ko.
forty-five daw ang tawad dito.
Salamat na, ayaw daw.
Hindi nagkasundo. forty-five ang tawad dito sa baka ito. Torete baka. May gitna limang pong halaga. Madami na naman mga torete baka dito sila binibenta. Bossing, magandang umaga. Magkano yung mga torete mo?
Tig lilima po.
fifty thousand. Partidahan. Babawasan naman po. Babawasan yun. Partida fifty thousand daw ito, babawasan. Mga toreteng baka. Galing norte ito, no? Mga bakang norte. Mga binibenta pa na bossing. Kanipis ng baka.
Kaya ko sa'yo, binili kita! Ayaw mo! Ay siya, maghanap ka ng ganito klase kung makukuha mo ng gayaw yan. Ari lahing ano, Brahman! Hindi yan mailap! Pag gusto mo itong isang pula. Oo. Oh. Tigay sabi ng asawa mo, kuya, wag lang lumagpas sa trenta. Oo. Ibig sabihin, pababa. Ay, ang asawa mong kausap ko eh. Ikaw naman na talaga may pera, ay gusto mo lang maliliit. Eh, kaya, kaya sinubukan ko na nito. Kanina, ko, kanina pa kita hinahanap doon eh. Hindi sabi ng asawa mo, wag lang kuya pababa sa trenta, ibaba. Kaya lang, makita halagahan dito ng thirty-five eh, ang pambili mo pa twenty-nine eh. Oo. Ha? Siya. Eh, wala na akong magagawa sa'yo.
<laughs> Ayan, no? Magkano yung nalaga sa'yo? twenty-eight media.
Oo.
Ito daw ay binibigay na.
Binigay na sa'yo ng twenty-eight media.
twenty-eight media na daw ito.
Oo. Ako na ang gagastos doon.
Ayaw.
Magdadagdag pa dyan, kung magkano dyan.
Tapos may lastrahe. Wala ko pare kaya dagdag diyan. At yun ang may yun ang tumawad.
Ayan na. twenty-eight media binibigay.
Ay sige, lalo na mamaya mainit ang panat ko. Ay, hindi mo makukuha yan.
<laughs>
Hindi ko sa iyo.
Ayan na.
No.
Nagkasundo. Ano, may mga baka sila boss dito na mga torete.
Kasi ito maliliit. Hawak ito.
Maliliit.
Ito maliliit oh. Hawak ito. Hawak ito. Ano gusto mo ito? Oh. Ayan, kuya, branded talaga. Kapag ari may limang taong alaga, talaga pwede barakwin. Oh.
Ang huli.
Ay, tingnan yung huli ho ng baka.
Parang turo mo rin.
Oh.
Yung maganda rin!
Ay, balat. Ay, magaganda nga rin. Maganda, boss. Magandang baka ito.
Oh, piya.
Tama nang ano nang turo. Tama naman huli, oh. Oh. Uy. Kilalaki ko sa iyo yan.
Magkano mga presyo nyo ganito?
Mahigit sa apat na
Mahigit na forty thousand. Ayan. Mahigit nag-apat na po daw ito. Mura isang manipis na yun, ano?
Ito, kung gusto mo ito.
Dadagdag kayo limandaan, mo ko limandaan.
Ayan, mahigit na forty thousand na.
Kung hindi ka dadagdag, uwi na rin dumagdag. Dadalawang daan dito.
Boy, batabi mo, bi.
Mga binibenta pa.
Bataboy, bataboy.
Ayan. Nabili na. Nabili niyo na, kuya? Ayan, nabili na. Magkano din na po po yung dalawang yun?
Kung babalik na iwanan daw cellphone sa motor sa tricycle.
Kuya? eighty-six five. Ito daw ay nabili na eighty-six five. Nabili ito dalawang baka. Sila boss na nakabili. eighty-six five. Magandang umaga. Para matumal ang bilihan ngayon, ha.
Matumal.
Daming torete eh.
Dadalawa na bebenta.
Dadala pala nabibenta. Magkano pinakamalit mo ito?
Patong lang sa thirty-five.
Patong sa twenty-five.
thirty-five.
Ah, thirty-five. Malahi naman siya, ano.
Pure Brahma.
Hindi pa ito tabang gatas pa? Hindi na.
Sanay na sa tali.
Ah, sa listari. Ito yung mga ito na may mga magkano ito malalaki na.
Ay forty-five.
forty-five.
forty-eight.
forty-eight. Yung maliliit ito, maparti na siguro. Tigta thirty-eight. Yan. Saan mga galing sa mga baka nyo?
Lemery.
Lemery. Mga baka Lemery daw. Mga binibenta pala, bossing.
Pre-deliver na.
Pre-deliver na ito. Yan, pre-deliver na raw.
Parting Batangas lang.
Oo. Huwag lang daw mapapalayo at baka mamaya mapalaking gastos.
Malaking guest house.
<laughs> Pre-deliver na daw. Binibenta pa ni bossing. Pili nila kayo. Mga torete ba? Si boss na binibenta. Boss, ito nga ba yung mga torete pa? Balagbagi na.
thirty po, thirty po.
Oh, magkano ang presyo mo ito?
fifty-five, bawas fifty-five, ito bawas forty-five.
Bawas. Ito yung bawas sa forty-five daw ito. Sa may bawas sa fifty-five. Malaki-laki naman yung isa. Ayan.
Magaganda klase.
Oo, yan ang mga binibenta. Mga norte na, bakang norte. Oo, ah, Lemery. Mga baka Lemery. Yan ang binibenta pa nila, bossing. May mga baka sila, boss, yung torete. Isang maliit-liit ito. Mulandays. Tsaka isang pula. Ah, uh, tara kay boss.
Wala pa eh. Talagang wala magkakira ulo mo.
Magkano ang presyo mo ng ganitong Hollandis?
thirty-five.
thirty-five tapos pa itong pula.
thirty-six five.
Ah, mas mahal lang ito na konti. thirty-six five daw itong pula. Tapos ito Hollandis ay thirty-five. Mga binibenta pa ni Bossing. Yun. Ito ba yung mga torete pa, Bossing?
Torete pa.
Torete pa ng mga malalaki ng alak pagkabaka. Magkano ang presyo?
Mahigit limang po.
May kita tag fifty thousand to. Yung mga binibenta pa. Marami pa mga binibenta yung mga torete at baka dito ngayon. Yan. Yan, may dalawang baka si boss dito, isang Ulandis. Ulandis, ang pagkabaka. Ito namang isa ay ano, Brahma na lang. Magkano ang presyo ng mga baka mo?
Patong na si forty.
Patong may na forty daw ito.
Are, are, may wala forty.
Ito na may walang forty daw. Mga baka binibenta na boss. Ito yung mga bakang norte na, no? Mm. Mga bakang norte na. Yan ang mga binibenta nila. Binibenta pa. Ito yung mga bakang labos dito, mga binibenta, mga Tagalog. Wala masyado yung mga Tagalog na mga bakang binibenta ngayon. Magkano ang presyo ng ganito? forty-five. Ah, magkano? forty thousand five hundred. forty five. Ito, ganun din. Patong sa forty-five. Yan ang mga binibenta pa. Mga pangalagang baka, mga binibenta pa na boss. Mga Talongs T V, madalang ang baka na yung mga Tagalogin at nabili na daw pala. Yan. Naubos na yung mga nakalagay dito. Puro mga nabili na raw ng mga Muslim, kapatid na Muslim. Eh, bossing. Tayo, magkano naman itong baka mong ganito?
Mahigit na thirty.
May kita thirty. Yan. Pangalaga, pwede rin lechon. Pwede kunin. Binibenta pa ni tatay. May kita thirty. Binibenta pa. Ito po yung Tagalog, ano?
Ah, Tagalog.
Purong Tagalog. Oo. Yan ang purong Tagalog na baka. Galing po yung Marinduque. Marinduque, sabihin natin natin tagang baka Marinduque. Magkano ang presyo niyo po?
Bawas sa petsing ko.
Bawas sa twenty-five. Yan. Bawas sa twenty-five daw ito binibenta pa.